So ayan guys, kumusta? So dito pala tayo ngayon sa bukid. Napakatahimik dito. Kaya dinalaw natin yung mga alaga nating mga hayop dahil yung mga manok ay maraming nawawala. Siguro kinain ng ahas o ano ba. Dahil dyan, bundok talaga yan dyan. So yan, maganda dito, tahimik, makapag-relax ka. So yun nga, ngayon, i-share ko sa inyo no, yung katigasan ng ulo ni Stephen at ni Ursula. Grabe. Ang kapal pa ng mga mukha, ang tigas pa ng mga ulo. Sa bagay, mga matatanda naman na sila. Matigas talaga ang ulo ng mga matatanda. So, instead na yung sila yung nakakaintindi sa napag-usapan doon sa lawyer, pero sila naman ang lumabag. Kasi, malinaw naman yung sinabi ni Tek John nung nag-live na wag mo na sabihin yung mga napag-usapan nila doon. Wag mo na i-broadcast dahil hindi pa tapos. Kasalukuyan pang pag-uusapan yung mga bagay-bagay. Pero, while naman nag-live itong si Tek John, while nag-live si Tek John noong time na yon, ito namang si Panyang, Stephen, grabe, pusot-pusot yung mga post niya na talagang napakatigas ng bituka. Ayaw talaga, ayaw nila yung katahimikan na gusto ni Dave at ni Tek John. Ayaw nila yung kapayapaan. So ngayon, kung dadakdakan kayo ng mga reactors ni Tatay Techram, tapos magngangawa na naman kayo. Dahil alam nyo kasi mga wakwak, tanggalin nyo kasi yung mga galit sa puso nyo. Kasi once na hindi nyo yan matanggal-tanggal, hindi talaga ninyo maramdaman yung payapa na sinasabi ni Tek John. Dahil andyan yung mga galit nyo, andyan yung sinasabi ninyo na insecure. Pero grabe naman kasi, sobrang halata naman yung insecure na sinasabi ninyo dahil kayo naman talaga yung na-insecure. Dahil siguro ayaw ninyo na si Dave na naging kasama ulit ni Tek John. Kasi alam nyo mga wakwak, ang Manalastas family, hindi mahirap magpatawad. Madali lang silang magpapatawad. Siguro yung pagtitiwala, hindi masyado, pero yung pagpatawad, nandun na yon. So napag-usapan na nga nila, sinabi na nga ni Dave, humingi na ng sorry, ng tawad.
Ayaw nyo na si Dave humingi ng sorry? Ayaw nyo na si Dave ay makasama ng Manalastas, na sa kunting panahon ay makita si Dave doon. So, sino ang tatawagin dyan na insecure? Kayo. Kasi mga ano kayo, makasarili. Kasi dito natin makikita kasi nung nag-live si Tek Jun, yung ano ba, si Dave kasi, madali lang din siyang makausap. Kung kausapin mo siya sa mabuting usapan, mabilis lang rin siyang kausap. Kasi dati pa naman, ano na eh, maraming mga bagay silang pinagdaanan na napag-uusapan. Pero talaga, nung pinasok ninyo talaga, kayo ang punot dulo ng kaguluhan nito. Kasi kayo yung mga nagkukonsinti, tapos ayaw ninyong tanggapin si Ursula at itong si Panyang. Alam nyo, yung mga pinagsabi ng lawyer na ayaw pang sabihin, kayo naman ang nag-broadcast, kayo mismo. O di ba? Grabe yung mga ano nyo. Kikidlatan tayo dito. <laughs> Ano, bakit hirap bang intindihin yung ano, sinasabi ni Tek John? Mahirap ba yung intindihin? At saka, sinabi na na pag-usapan pa yung mga bagay-bagay. Bakit nangunguna kayo, Ursula? Nangunguna kang nag-broadcast dyan sa live mo. Ha? Grabe. Bakit ang hirap talaga tanggalin ng inggit, yung insecure, na ibabato nyo kay Tatay Techram, keso si Tatay Techram yung insecure, si Tatay Techram yung inggit. Pero ang totoo niyan, kayo. Kayo ang mga inggit, kayo ang mga insecure. Pero huwag kayong mag-alala kasi si Dave, napapatawad na ng Techram family. Pero siguro yung pagtitiwala, yung babalik pa siya doon, huwag kayong mag-alala, hindi naman na siya pababalikin doon. Kahit gustuhin pa siguro niya, pero sa tingin ko ayaw na. At kung para sa akin din, huwag nang pababalikin din. Para ano din ba, para matuto din si Dave na kumayod sa sarili niya. No? Kasi kung lagi ninyong i-feed kasi, parang namimihasa din ang bata pag ganyan. Kaya subukan ninyo na ano, huwag niyong bibihin para matutong tumayo sa sariling paa. Kasi pag binibibi ninyo, paglaki niyan, maging tamad yan. So kayo din ang mapoprohesyo. Kaya kung talagang mahal nyo yung bata, huwag kayong ano, kayo lang naman ang nag-broadcast ng nag-broadcast. Kayo lang ang nag-post ng nag-post. Di ba?
Isipin nyo, ang gusto lang nila is manahimik tayo, gusto natin ng kapayapaan. So kung hindi kayo Ursula, kung hindi kayo nag-live at kung ano-anong pinagsasabi mo dyan, hindi naman yan sinisiraan si Dave kung hindi lang din dahil sa inyo. Lahat ng mga sinasabi ng mga Techram reactors is nanggaling lang din sa inyo. Kaya yung mga reactors ng Techram ay nakapagsabi ng mga hindi maganda dahil lang din sa mga kagagawan nyo. Tapos ngayon, kapag na ano kayo, nadakdakan kayo, nabanatan kayo at natamaan kayo, grabe ang iyak nyo. So sana man lang sa, oh, alam nyo na kung kailan yung susunod na pagtitipon, pag-uusap. Ganun. At dito si ano, tahimik na kayo. Parang nandyan na yung case, nandyan na yung case. Kasalukuyan ng nag-process, nag-start na. Bakit ayaw nyo manahimik? Bakit panay dakdak? Bakit hindi nyo na lang antayin yung final result? No? Bakit nagmamagaling kayong magdakdak dyan sa social media? Lalo na itong si Stephen. Itong si Stephen, alam mo Sir Stephen, nakakawalang galang na yung mga ginagawa mo, yung mga pinupost mo. Kasi paulit-ulit. Paulit-ulit. Halos ilang beses na. Nagpahalata ka talaga na yung insecure mo mula talampakan hanggang lagpas ng ulo mo yung insecure mo ni Techram. Eh, kung professional ka talaga, eh di huwag kang mag-post ng kung ano-ano. Antayin mo yung result. Kung kukuha ka ng private na lawyer mo, sige, go. Kung gagawin ninyo ang lahat para sa kay Dave, sige, go. Itahi, parang ano ba, sinasabi man na ipanalo mo ng tahimik yung pinaglalaban mo. Parang ganyan ba? Pero, Diyos ko, halos ba naman sa isang araw, hindi lang 10 post yung nangyari, tapos paulit-ulit lang, parang nirepost lang yung mga sinasabi mo. Tapos pagsabihan kayo nga nawawala yung mga kredibilidad nyo, hindi ninyo matanggap. So yun lang dapat ang gawin nyo, maging tahimik lang kayo habang itong kaso ay kumikilos. Maging tahimik lang kayo. Kasi hindi naman magre-react yung mga reactor si Tatay Techram kung hindi kayo ang nangangawa sa social media. Lalo talaga si Ursula at si Stephen na ito pa naman sanang mga leader-leader na kayo sanang nakakaalam, kayo ang mananahimik. Kung alam nyo ang katotohanan, manahimik na lang kayo. So, saka nyo na ilabas para mamangha naman kami na tapos na yung kaso at sino ang nanalo. Hindi yung, Diyos ko, nanguna kayo na parang kayo nang nanalo. Oh, babagyuhin tayo dito kung ano. Ayan, hindi na kami makauwi ngayon. So yun lang ang masasabi ko. Kung ako sa inyo, manahimik na lang kayo.
Para sa ano na yan, sa kaso na yan. Para mas maganda yung pag ano ba, pag post nyo ay tapos na yung ano, usapan at may nanalo na. Hindi yung sus, halos isang araw pupunuin mo yung Facebook mo ng mga salitang paulit-ulit. At itong si Ursula, grabe, ang tigas talaga ng <laughs> lalamunan nitong Ursula na to. Ang hirap.